Yun na po ang lagay ng ano, kita niyo. Malalim na ang tubig ng Ilog Pasig. Yan. Yan, nasa garahe ko na. Paakyat na yung tubig niya. Kita nyo guys, lalim ng tubig. Ay, kita nyo yung kulay green na yan. Yan. Amphibian yan eh, na parang kargahan sa akin. Talagang pag-abot na yung tubig, aapaw na yung tubig dito sa amin. Yan. Lalo na pag binuksan na yung Wawa Dam. Yan. Lakas ng tubig. Grabe. Yan, oh. Kita nyo sa may side na yan. Yan. Level na yan sa garahe ko. Yan. Yan. You guys. Grabe yan. Ganyan katindi ang dito sa lugar namin pag binabaha. Pag umuulan. Grabe. Yan guys. <laughs> Magdamag na ulan, guys. Ayan. Grabe. Ayan. Ayan. Yun ang level. Ayan, ah. Pantay na yan sa garahe. Ilang minuto na lang, apaw na naman uli yan. Dito na guys. Grabe. Taas ng tubig. Yan, oh, yun ang kabila, oh, yan, oh. Yan. Inaabot na siya. Kaya ingat kayo guys sa kung saan man kayo lugar. Sama ng panahon.